Welcome to CRS Channel! Hello, mga ka-winners! Nandito tayo sa bahay ng aking kaibigan na si Nang Diding Labasa. Ang siya ang taga pray sa patay nga lawas sa akong nanay. Nindot kay ang bayo, daghan kaayo og mga puno. Ah, si kuya mo na driver na mapaingon sementeryo karon. Tapos sa pa siya gate nga puno og yellow bells. Ah, di ba? Tapos kanindot sa iyang unsay nga nane? Bombells. Ah, di ba? Na siya ay punuan og kuan. Kay kani <laughs> kalimot, lansones. Ah, di ba? Daghang kay siyag pananom. Kanindot kay imong balay ing ani. Mananindot gyud diri sa probinsya kay grabe kadako og kuan area sa palibot. Ana balay siyang anak. Nasa lay iro. O, nasa lay violet ka kuan. Buwak, grabe kanindot kaayo. Ang kanawa. <laughs> Kanindot kay siyang buwak nga violet. <laughs> Kanindot. Gamay lang siya buwak karon pero og daghan na. Kanindot kayo. Nga kay nalaglag man ni ako na ibutang sa akong kuan dalunggan kay violet man siya. Grabing pangitan na ako. <laughs> Kanindot silang balay, no? Kanindot. Oh. Daghan kay siya buwak. Niya siya orchids. Apay siya orchids. Katong uban wala pa. Wala pang bulaklak yung mga orchids niya na iba. Tapos, oh wow, ganda naman. Sarap talaga tumira sa probinsya. Ang dami mo pwedeng itanim. Gravy.
Oh, di ba? <laughs> Puno og snake plant. Puno og snake plant. Tapos meron pa siya parang mais. Di ko alam ang tawag sa halaman na yan. Winner talaga ang bahay ni Nang Diding. May orchids dito, oh. Naghanda siya punuan og kuan lansones. Hapagyod! Grabe. Ang ganda naman. Ang ganda ng mga rose. Bisag gagmay kay nindot na kay color. Diba? Ang fortune plant niya, maraming red ribbons. Hopeful kaayo ang may-ari sa bahay na to. Hopeful. Oh, lami kay lang kuan. Sa may veranda tawag kanino. Open, open kaayo. Tapos kawayan lang lingkuranan. Simpleng bahay pero ang sarap ng pakiramdam sa labas. Ang daming halaman. Sarap talaga tumira sa probinsya kung kahit ano pwede mong itanim. Kani nga balay sa akong amiga pod ni nga si Rosenda. Rosenda Tumulin. O, diba? Dami ding halaman. Ang daming bulaklak! Ang ganda pala ng gumamela, oh, pag tumaas, parang puno din siya. O, diba? Ang ganda. Tapos, labahan. Ang labahan nila, naka-yellow bell. Asa siya. Ano? Nindot sa day ang bombells. Pag muda ko ka, oh, ang ganda, oh. Kanindot, daghan kay puno. Magkakapit bahay sila, magkatabi lang bahay nila. O, di ba? May daisy pa. Wow, ang hilig talaga magtanim ng may-ari. Ito, tingnan niyo naman. Ang ganda. Ang ganda, oh, bilog-bilog. Ang ganda naman ng halaman. To the max. <laughs> Kapangit na ako. Muna si Nang Diding, ang taga pray sa patay na kawan ng nanay ko. <coughs>
Don't forget to subscribe, like, and share.